Ayan, good morning po. Ah, ah para bang bruha. <laughs> Oh, ang lamig. Biglang lamig na naman po ngayon. Kahapon mainit. Tapos ngayon biglang lamig. Ayan, naman sa inyo. Kumusta po ang lahat, mga kachinmang? Ayan. At ito nga po. Ah, tingnan nyo. Ang aking ligpitin. Ah, nagla, akala nyo naman ay kalakihan ng aming ano, mansyon. <laughs> Magkakape muna tayo mga kachinmang. Magtututbrush, maghihilamos. Kaso hindi po talaga ako agad naghihilamos pagkagising. Hindi pa ako thirty minutes, ganon. At paggising ko nga po ay ito na ang aking nabungaran. Ayoko nga po na may mga dikit-dikit. Tingnan niyo, pinta niyo. Yung, yung picture namin dun sa pinuntahan namin kahapon. Nakadikit na dun sa may ref. Ah, pakanaya ni Daddy. Ganyan po siya. Hmm. Ito naman, yung harap ng T V namin, nandito yung toys na pinaglaruan ni baby kahapon. Kagabi po pala, hindi kahapon. Ayan. Ayos, ayusin. O, di po ba wala na sa kaayusan? Today naman ay tayo maglilinis ng ating mansyon. Napakalaking mansyon. <laughs> Tingnan nyo naman po, o, pagmulat ng aking mata, ito, pagpasok, ito ang makikita. Idinikit na ni Daddy Boy Abunda ang picture namin din. <laughs> Hindi ako mahilig maglagay dito dahil ito po naman ay cabinet. Sa, sa sobrang laki ng bahay namin, di ba? Wala, hindi na alam kung saan ilalagay. Ito, ayan, idinikit na diyan yan. Uh, bibili sana ako ng malaking, malaking frame. Tapos, doon ko siya ilalagay. Ito, nakaano na talaga siya. Maganda. Ito, maganda talaga. Maganda ako. <laughs> Ito, maganda. Maganda siya. O, ah, di ba? Siyempre, ito ang pinakamaganda. Ah, di ba? Gwapo. Ooh. Ayan. Ah, mahirapan na ako matanggalin yan. Nakadikit. Hindi ako mahilig magdikit. Nagtatanggal nga ako ng dikit-dikit kasi nga ang liit lang. Maliit, maliit lang po yung house namin. Hindi naman kami mayaman. Payaman pa lang po. Uh, eh, ang, ang ating pag walang hindi nakaano. Ayan, yan, yan eh. Pagbibigyan ko muna siya diyan ng mga ilang buwan, mga kak-, mga kachinmang. Ako nung ano, maghahanap ako nung alam niyo yung malaking frame na pwedeng mixing yung mga photo na ilalagay. Ayan guys, at uh, ito naman po ang ating ano, ganap ngayong araw na ito. Ayun. Good morning guys. Good morning. Nawa ay ingat po kayo palagi. At tingnan niyo po ang aming ano, makalat ang aming bahay. In the morning, ito, bago kayo pumasok ng C R, ang ating small aquarium. Oh, nalug na ano yung ating flower dun sa likod. Hmm, bakit? Oh, nalaglag siya. Oh, oh, ibinaba siguro ni Daddy. Hindi ko na po siya maayos. Ayan. Ay, ganun na lang siya. Mm, di po ba? Ah. Ayan, ang lamig. Walang sikat ng araw ngayon. Mga kachinmang, tingnan niyo po. Ah. Mm, guys, yan ang labas ng aming bahay. Grabe. Ang lamig na. Nakaputi. Ayan, o, diba? Yan na yung house namin. <laughs> Ang daming kalat. Ang nagsukat sa kita. Ang ilong ko. Guys. Ah, magtututbrush muna ako. Hindi ko na kayo, hindi ko na kayo isasama sa loob dahil may gagawin din po ako. <laughs> Guys, sineparate ko na yung ano, aking labahin. At ah, malamig nga po ngayon, pero kailangan natin maglaba para hindi tayo matambakan. Ayan. Every two or to three days, ayan, naglalaba na po ako. Sineseparate ko yung mga damit namin, yung star, yung mga white, yun yung mga black doon. Dahil, syempre, unahin natin yung mga puti, ibabad natin kung kailangan natin ibabad. Oh, ayan po. At habang tayo ay maglalaba, uh, tayo naman po ay magpupunas-punas, mga mga kachinmang. Ayan, ang labahan. Ang washing ko nga po ay doon. Ayun, washing po yan. May cover lang siya. Po yung gamit ko na sabon, yung five in one. Ayan, isang, isa lang po yung kukuhanin ko dito. And then, ilagay natin din sa loob, sa damitan, sa mga damit. And i-close na natin. At gumagamit din po ako ito ng Vanish. Ayan, lalo sa white. Minsan magkakaroon ng mga stain, stain ng pagkain. Uh, ayan po yung gamit ko sa aking paglalaba, <laughs> mga kachinmang. Mga kachinmang, mga mamsi, naglalaba na po si Mamsi Jonah. Uh, habang ako naman po ay naglalaba.
Liligpit-ligpit naman po ako dito. Nagpupunas-punas. Magpupunas-punas po tayo mga ka, ka ano, mga kachinmang. Ayan, sa lahat ng mamsi. At ang ginamit ko pong tissue sa pagpupunas, itong Huggies ang sosyal. Sabi niyo, aksayado naman na nanay ito. Hindi, ito po ay nabuksan namin. Nabuksan na itong Huggies. Kasi ito ginagamit ko pagpupunas ng mga gamit ni baby, yung mga toys-toys niya. Tsaka dito po sa table na ito. Dahil, uh, hindi siya ganun ka-wet, hindi siya ganun ka, ano, an, medyo dry siya. Parang ang pangit ipahid ka sa ano, uh, sa par- private part ni baby pag nililinisan namin siya, pag sa lab lalo na kapag nadumi, dumi ang pangit. Kaya mas gusto kong gamitin yung Johnson. Kaya ito, nabili kasi ito ni Daddy. One pack na lang po siya, three. Ngayon, ito, ang isang ito, nabuksan na. Kaso hindi namin gusto. Kaya yung dalawa, pinapadala sa Pinas. Ito, nabukas na. Ito na muna yung ginagamit ko pagpupunas dito sa mga table, sa mga kagamitan ni Baby Star. Siguro tayo mga, ano, mga kachimang, na mga mamsi dyan. Ah, di ba, iba-iba yung hilig natin, iba-iba yung type natin ng mga gamit natin para sa anak natin. Pero ayoko talaga ng dry, medyo dry na ano, tissue sa baby. Kaya itong Huggies, maganda din naman siya. Pareho naman sila ng price. Pero Johnson talaga yung aking nagustuhan pagdating sa, sa tissue, sa wet tissue ng bata. Ayan, ako po ay nagpupunas, nagpupunas dito at ayan, makita nyo, ganyan lang yan. Ayan. <laughs> Ito, hindi ito, ito tinatanggal na dito dahil ano, yan talaga yung masaya ako na yan yung nilalaro lagi ni, yan yung nilalaro ni Baby Star ngayon. I'm happy bilang mami dahil kaysa naman po ako, parang hindi niyo ako masyadong nakikita against the light. Okay? Yung, ano, mas happy ako na yan yung nilalaro niya kasi noong mga one year old siya, puro na kung makikita nyo dito, puro truck-truckan. May truck-truckan pa din po kami hanggang ngayon. Din na na isa na hindi ko tinatanggal kasi hindi pa rin po niya maiwasan na yan, naglalaro siya ng ganito. May tatlo pa din sa taas. Uh, pero I'm happy now na nahilig siya sa mahilig na siya maglaro ng mga kitchen things, yung mga pambabae, mga laruan. Pero never pa rin po siya mapaglaro ng mga, ano yung mga manika-manika, ayaw niya. Kahit pag kami nasa toy stores, ayaw niya talaga ng mga manika. Mga kinukuha pa rin niya yung mga, mga, yan, yung mga kitchen things, at saka yung iba, yung mga boys toys talaga ang hilig niya.
At saka ito, ito na lang yung nakalabas niya ng mga books. Ito yung mga, ito yung favorite niya mga books na buklat-buklat ngayon. Mga A B C D, mga A B C D lang po yan at numbers. Ayan. Kasi si Star, si Baby Star po, two year, two year old, ayan. Nakakatuwa na siya minsan, nag, ano siya, nagbibilang siya na hanggang one to twenty na yung alam niya. Yung mga alph-, alphabet sa ulo na niya, yung kung ano yung mga word na nagsisimula dun sa mga letra na yun, nag-iisip siya kung ano. Nakakatuwa lang yung mga isip ng bata ngayon. Ay, parang ako nun, ang alam ko lang, ah, kumain. <laughs> Oh, ayun po, nakakatuwa. So, bless. Ako ay masaya na yan yung nilalaro ng aking dalaga ngayon. Pero, kung kailan naman siya natutong maglaro ng mga ganyan, ayaw naman po niya ngayon magpapuyod, mga mamsi. Alam niyo yun, yung excited ako na humaba yung buhok niya. Na, dami na diyang mga clip-clip niya. Hmm, kiklipan mo saglit, mga ganun lang. Wala maya wala na. Siguro ganun po talaga yung sa mga age, so, sa mga, sa mga matagal ng nanay, ranas na nila yan na pagkapuyod, wala na, ma, pagkatalikod ni mami, wala na yung mga nakalagay na ayos sa buhok ng ating anak. Ayun, ganun po si Baby Star. Ayaw na, ayaw niya talaga ngayon nung may nakalagay sa kanyang buhok. Ramdam na ramdam niya. Siguro dahil sa manipis po kasi ang buhok niya. Kaya ganun siguro. Baka na, kahit naman tayo, yung pag sobrang maigpit na yung, maigpit yung ano ng ano. Ako naman po, ma, ano na, simple lang. Siguro talaga na ano siya, hindi siya comfortable pa na may mga nakalagay sa ulo niya. Nung one year old siya, wala siya, hindi siya nakakapag-complain. Pero ngayon, ang galing na niya. Tatanggal na niya. Sinasabi na niya na, no, mommy, no. <laughs> Oh, nakakatuwa lang. Ah, diba? Chika-chika tayo ngayon. Diba? Oh, ayan, nakapagpunas na po ako. Mal-, mabilisan lang naman po yung punas. Akala nyo naman, eh, napakalaki ng lilinisin ko. Napakasimple lang po ng bahay namin. Oh, ayan. Napakasimple. Simpleng buhay. Akala nyo, pag lahat ng nakapag-asawa ng apo, malalaki ang bahay, maano, hindi naman po. Dito sa Hong Kong, especially dito sa Hong Kong, maliliit lang yung unit. At saka ang asawa ko naman po ay simple lang ang buhay. Parang tayo lang sa Pilipinas din lang. Ang mahalaga, hindi naman mahalaga yung yaman o yung pera. Oh, importante din yung pera, pero hindi naman ganun na, oh, karamihan nga ng mayaman, nakakapag-asawa ng mayaman. Oh, di ba ba? Basta ang mahalaga ay ano, happy, magkasundo, hindi nag-aaway, lag, hindi nag-aaway. Hindi na, kami naman nagtatalo din, pero hindi naman away na matatawag. Ayan.
Hmm. Ganon. Ang mahalaga ay yung husband mo, hindi man, hindi man siya ganun kayaman, talagang ano naman, provided naman talaga niya. Yung responsible na asawa at ama. Ah, parang ganun lang. Oh, chika-chika drama tayo mga kachinmang. O, ayan today, yan po yung ating update. Ayan yung aking gawin, naglalaba. At habang tulog pa po si Baby Star. Okay, thank you guys for watching. Always God bless you po. Malamig sa panahon ngayon, lalo na sa aking mga, sa mga kachinmang, mga, mga kapwa dito, sa kapwa O F W. Oo, <laughs> O F W. O F W po ako kasi dati bago nakapag-asawa. Kaya hindi, hindi ko na, hindi ko na wawagnit na kapwa ko mga O F W. Ayan, ako malamig po bukas. Kaya sa mga naghahatid sundo sa mga estudyante, ayan, double ingat po, uh, mag-jacket na talagang magsuot po kayo ng mga jacket. Mahirap, mahirap magkasakit kapag ang mga kunyang ang nagkasakit dahil kahit masama ang pakiramdam, kasi as a, may work tayo, babangon at babangon tayo. Talaga hindi tayo yung kapag masama ang pakiramdam, higa, higa na lang maghapon. Tayo talaga kapag alam natin yung work natin, kung ano yung sitwasyon natin dito sa Hong Kong, babangon at babangon tayo para mag-work. Ayan, kaya double ingat po and God bless you. Thank you. Thank you guys. Ayun yung, ayun yung share ko today, my daily life. Uh, wala kayong ibang makikita kundi pagmumukha ko lang. <laughs> At uh, ang aking kagandahan. Ayan guys. Thank you and God bless you. Mabuhay! <laughs>